Hello everybody! Welcome to my channel, Shabbat Shalom! Alam niyo po bang kagabi nakakarinig kami ng mga pagsabog habang natutulog ako madaling araw. At ngayon may pasok kami, lima kaming papasok, anim. Isa sa panggabi, isang bali lima sa umaga. At alam niyo po ba kung bakit ako magba-vlog ngayon? Anyway, before I tell you why, please click like, subscribe, and click the notification bell para patuloy niyo masubaybayan ang aming buhay sa ilalim ng digmaan dito sa Israel. Please watch this. Anyway, shout out po pala kay Ace Kulot ng Dan Panorama. Naririnig nyo, may sumasabog. <laughs> And yung mga kasamahan din niya dyan sa Tel Aviv, shout out sa kanila. Shout out sa mga kasama ko kung saan saan. And shout out kay Trill, off siya ngayon. Shout out pala kay Marian, caregiver, at sa mga kasama niya, kila Ira, Raquel. At iba yung pakiramdam ko ngayon. Di ba po, Shabbat ngayon, dapat tahimik. Nagluluto ako ng ginisang kamatis na may itlog. At ang aga-agang nagliliparan ng mga dove. Sunod-sunod ang naririnig kong pagsabog. Malakas. And katulad ng sitwasyon niya noon, ayan. Hindi ko alam kung naririnig sa cellphone ko. Sunod-sunod po yung lagabugan. Dapat talaga tahimik dahil Shabbat. At kinuha ko na po yung maleta sa hotel at mahalaga kong document. Kasi po may kasamahan akong binigyan kami ng regalo ng Fatal, ng hand cream, foot cream, face cream. Yung regalo niya sa locker, may nagbukas. Iniwan lang box. Kaya naisipan ko tanggalin ko na yung mga gamit ko doon.
But anyway, ano't ano man ang pangyayari sa buhay, kung oras mo, oras mo. At balak ko hindi na dalhin muna yung passport ko kasi wala naman pong tatak ng visa yun. Sagabal kasi sa pagbibitbit ko sa umaga. Ang dala-dala ko lang po ay yung Xerox copy or hard copy ng aming visa, which is may expired na ngayong March 31 na niremind ko yung HR namin na may expired na at alam daw naman daw niya yun. Pero ang importante, nagre-remind pa rin kami kahit pa sabihin niyang alam niya na. Ayan. May dumadaan na bombero. O kung pasaan yan. At patuloy na lang po tayong manalangin sa Panginoon. Ipagkatiwala natin sa Panginoon ang lahat ng bagay na nangyayari dito sa Israel. Kung ano't ano man, ay kailangan pa rin maging handa bilang mga OFW. Anyway, bye-bye. At ang dami ko sinampay and I wish na sumikat ang araw ngayon para matuyo na. At sa totoo lang, hindi naman sa pansarili lang kaisipan, gusto ko rin ibahagi kung bakit ako naglaba. Yung mga damit kong yan ay ipapadala ko na ng Pilipinas. Isasama ko yan pang ano sa mga pang ilalim sa bagahe para hindi mabasag yung ibang babasagin at mag-iwan lang ako siguro ng 4 na t-shirt na puti para sa summertime at 2 winter coat. Kasi you know, this is not our country. Hindi natin kailangan mag-ipon ng mag-ipon ng kung ano ng bagay dito. At katulad ng nangyari noon, digmaan, di ba, wala tayong madala. Kundi sarili lang natin sa takot. Shoutout po pala sa DMW and shoutout po sa AG Holy Land Group Tour. More power sa kanila. Pagpalain kayo ng Diyos sa mga bagay na nagagawa nyo. Kayo po ay nagiging tulay. Mga group tour ng AG Holy Land Tour, kayo po ay nagiging tulay kung bakit namin nararating ang mga bagay na hindi pa namin nararating tulad ng biblical place. At pagpalain kayo ng Panginoon at maging matagumpay ang inyong grupo. Anyway, bye-bye. Shabbat Shalom.